Ito na yung part 2 natin. Yung mga dinala sa atin from SG. Yun o, kita nyo yan. Malupit to. Labas lang natin. So yung una natin sa list, Lakers natin na big logo, snapback, Mitchell & Ness. Meron tayong dalawang available. 1, 2. Tapos, Mighty Ducks, big logo, dalawa din. Mitchell & Ness. Tapos yung naghahanap sa atin ng Bulls, ayan, mayroon na ulit tayong dumating. Dalawa din na big logo. Unahan na lang kayo. Mitchell & Ness. Tapos itong Raiders natin. Ayan. Solid. Solid nitong Raiders. Ito, 2, 2, 4, 6, 8, 9. May 9 tayo. So, ipapakita ko sa inyo ang details niya. So, ito yung harap. 950 snapback. Side patch, Raiders, tapos yung likod. Yung loob, ayan siya. NFL New Era. Ayan, sa mga may gusto nito, PM na lang kayo sa akin agad. Thank you.